Ladies and gentlemen, our spoken word artist, Mister Lance Abellon.
Ang pamagat po ng piyesang ito ay Ang Pag-ibig ay Pagtaya. Ayon sa isa sa mga manunulat na aking nakikilala, sabi niya, paulit-ulit na nagtataya ang isang mangingibig. At naniniwala ako, pinipili niyang saluhin ang pagpapakasakit at isinusuko ang sariling ginhawa sa kaluluwang inaalaya niya ng kaganapan. Paulit-ulit rin siyang hinihilom nito. Hindi siya sumasang-ayon sa bali-balikong mga gawi. Itinatama niya ang lahat ng mga mali. Hindi siya nakikisangkot at gumagawa ng dahas. Sa halip, pinipili niya ang katahimikan at kapayapaan. Nakababalik siya sa kanyang ulirat at naitatama niya ang baluktot na paniniwala. Nakabibitaw siya ng mga pangakong mamumulaklak sa tamang panahon. Kaakibat ang kinabukasang naghihintay na mabuksan upang ang pangamba sa puso ng kanyang iniibig ay mawala. Hindi niya iniisip ang kanyang sarili. Sa halip, uunahin niya ang iba. Pupunta siya sa mga dako na kung saan walang ibig na pumunta. Makikidaupang palad siya sa mga taong tila isinasantabi ng madla. Nagiging tapik siya sa balikat ng kailangan ng sandalan, naging posteng makakapitan ng mga kaila- ng mga may kailangan ng sandigan at tahanan. Sa ganitong paraan nais na mabuhay ng isang mangingibig. Dahil ang kanyang lumang pagkatao ay dahan-dahang nabubuwal at ang kanyang bagong pagkatao ay paulit-ulit na nailuluwal. Magandang gabi po.